Full stories ng Engkanto sa Probinsya. Narito ang isang buong kwento tungkol sa isang engkanto sa probinsya. Ang Engkanto sa Punong Balete. Sa isang liblib na baryo sa probinsya ng Quezon, may isang matandang punong balete na pinaniniwalaang tirahan ng isang makapangyarihang engkanto. Matagal nang ipinagbabawal sa mga taga-baryo ang pagputol o paglapit ng walang pahintulot sa punong ito dahil marami na raw ang nawala o napahamak matapos itong suwayin. Si Lando, isang batang puno ng pangarap, ay hindi naniniwala sa mga sabi-sabi ng matatanda. Para sa kanya, kathang-isip lamang ang mga engkanto at walang masama sa paglapit sa naturang puno. Isang araw, sa utos ng kanilang kapitan, kailangan nilang linisin ang paligid ng balete upang makapagpatayo ng isang waiting shed. Pinili ni Lando na siya mismo ang unang magputol ng mga sanga upang patunayan na walang dapat katakutan. Pagbagsak ng unang sanga, biglang umihip ang napakalakas na hangin kahit tirik na tirik ang araw. Ang hangin ay parang may ibinubulong, mga salitang hindi niya maintindihan. Isang matandang babae ang lumapit sa kanya at sinabing, "Huwag mong guluhin ang punong iyan. Ang nagigising na engkanto ay hindi madaling mapatahimik." Ngunit hindi nakinig si Lando at itinuloy ang pagputol ng sanga. Kinagabihan, siya ay nagkaroon ng kakaibang panaginip. Nakita niya ang isang matangkad na nilalang na may maputing balat, matalim na mata at mahahabang buhok na kulay pilak. Ang nilalang ay nakasuot ng magandang kasuotan na kumikinang sa liwanag ng buwan. "Bakit mo ginising ang aking galit?" wika ng engkanto. Nagising si Lando na pawis na pawis at nanginginig. Simula noon, palagi siyang nakakakita ng kakaibang anino sa kanyang silid. Naririnig ang mga bulong sa tuwing siya ay nag-iisa at nagkaroon ng matinding sakit sa katawan na hindi maipaliwanag ng mga albularyo. Sa takot ng kanyang pamilya, agad silang pumunta sa pinakamatandang mambabarang sa kanilang baryo. Ayon sa matanda, nasaktan daw ni Lando ang isang engkanto at kailangan nitong humingi ng tawad bago pa lumala ang sumpa. Dali-dali silang bumalik sa puno ng balete, nag-alay ng puting manok at nagsindi ng insenso bilang tanda ng kanilang paghingi ng kapatawaran. Isang malamig na simoy ng hangin ang lumaganap at tila may boses na bumulong, "Tanggap ko ang iyong paghingi ng tawad, ngunit huwag mo nang ulitin." Mula noon, unti-unting bumalik ang lakas ni Lando. Hindi na siya muling nagkaroon ng masasamang panaginip at nawala na rin ang kakaibang aninong sumusunod sa kanya.
Muling ibinalik ng mga taga-baryo ang paggalang sa punong balete at hindi na ito muling ginambala. Mula noon, naging babala sa lahat ang kwento ni Lando. Huwag kailanman galitin ang mga nilalang na hindi natin lubusang nauunawaan. Gusto mo pa ba ng isa pang kwento tungkol sa engkanto sa probinsya? Please subscribe para lagi kang updated sa mga bagong upload na video. Salamat!